Pagbanwa sa ubang kinabuhi. Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Uli na. Kay human na og simba, human nagpamalit. Uli na ta. Nara ang mga nagapaabot og mga pasahero para sa Tagbilaran ay bus na ay jeep. Ang sakyan ni Rachel. Ang sakyan ni Rachel. Marang mainit-init. Mainit ang buntag karon ay. Init ang buntag. Tara, tara ha. Mapagtong na sa atong dagway-dagway. Oh, ah, wa na. Pagtong na sa ta. Ano na to kay para na beauty. Du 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 du. Kamusta na? Magdugay naman kay ko. No, wala na ka video more every morning, no. Kay katong niagi man gud kasi semana, guys. Walay misa gikan sa Martes padung og Biyernes. Then nag-resume ang mass ko ana, nag-resume ang mass kay kanang ko ana siya kanang Sabado. Nya gahapon Domingo, daghan kay mga activities nga mga nangagi nag-atenta, pero gabi kay gabi or whole day, halos whole day gyud gahapon. Nagpa-aircon ko sa kwarto og natulog. Da bawi lagi kaayo, kabawi lagi ko tulog aircon bitaw ko, guys, nga kamata ko kuan, makamata ko basta na musulod sa kwarto, musulod si Aldo, no, ana nya. Pero balik to kog tulog. Ah, lami kay akong tulog man. Bawi ko kay kanang Sunday man, kay ang nahitabo basta first Sunday, kay first Sunday man gahapon of the month, wala ko itugtog ana. So mag ang kuan among gihimo kay nanimba mi og alas 6 sa buntag, pero nakaplano na to nako na kinahanglan matulog gid ko, ang pahuway ko mo to, nakapahuway gid ko. Okay kaayo, kinahanglan gid kani atong lawas og pahuway kay magkalabi ng magsigig tutok anang cellphone, kay atong business na man permanente sa cellphone good ana, magmarket. Basta ana ra gid ka mugunit ko og cellphone pang market gid na og pang vlog, mang reels, mga ana. Unya karon kay moto na kuan gyud, nahitabo gyud nga nakatulog jud kog maayo. Okay kayo.
Okay kaayo. Okay kaayo. Darita kay sige. Sige, ano da? Kay o parking na ko. Dili ko sa kilid mo parking. Daghan kay may kahoy ron. Kay ganahan kay ko kay nagsighatod ako ang supplier sa kahoy. Shout out to Plong Plong og ni Romel kay giatiman niya ang amo ang kahoy ari permanente na ay daghang kahoy. Kahoy pang baligya. Okay. Whoops. So ana ra. Ganahan kay ko kay makaparking ko og maayo basta diring dapita. Oh, gwapa kayo. Gwaps kayo. Kay gwa na ko ato giana kay perting sulawa. Sulawa kayo. Kani akong gisuot gahapon Sunday. Kay basta Sunday, nice ang ato isuot. Unya karon kay sayang man pod na wa pa nahugaw. So atong gihimo, gibalik na itong suot karon morning para sa simba 6 a.m. Every day. Every day simba ta. Good morning. Kamusta naman mo, guys? Kamusta na inyong mga Facebook page ana? Daghan na ba mo mga followers? Daghan na ba mo og mga stars na dawat? Kamusta man inyong sweldo sa Meta kon og na monetize na mo? Congratulations sa mga nakadawat og tag kuan, tag 5 digits, tag 6 digits og labi na tong naka 7 digits. Oo. Congratulations. Padayon lang taani kay naa kwarta ang mag-vlog. Oo, tiyaga lang gid pud hinuon, kinahanglan gid pud trabahoon gid hinuon kay kunog wala kay ika-upload, wala kay ika-content ana, wa gid pud kay mapaabot na sweldo. So mo na giingon na ang pag-vlog dili sayon kay kinahanglan man jud nimo tagaan og schedule, tagaan nimo og time para maghimo kag content. Nya ang content pod kinahanglan pod na kanang sa tawag ana, very informative or entertainment, mga ana, interesting ana. So pero kaning ako ang page, guys, ko ani siya, simple lang kaayo ni ang akong page. So wala ko edit edit ani, diretso lang ko posting ani. Oo, so dili jud pareha ng uban nga gitagaan jud nila og editing style, editing kanang strategy kung unsaon pag-capture sa mga audience inana nga inig 3 seconds mo stay gid ang audience sa kuan, dili scroll up or scroll down. So mo na nga ang uban nice kay tanan na sila kay mao gina ilahang talent pod. Ang ako simple lang jud kani ako na kuan. Pero kahit simple ni ang ako ang akong page, ang akong vlogging inani ra, pero nakakwarta gyapon ta ani. So, pero kung og tutukan gyud nato, i-focus gyud nato ang editing kay maski pag unsa ka kuan ang imuhang i-video, maski pag unsa ka butang nimo na dili kayo interesting nga nag-shooting ka, ang katong kato na kanang gi-create nimo nga content dili kay interesting, dili kay entertaining ana, pero dito na dala, dito na kuanon ang tawag ana, dito na dulaon sa pag-edit. So mao gid na ang editing gyud ang magdala og kabibo sa maong kuan, sa maong sa video nga gi-post. So kung maayo ka mo edit dira na ay mga daghang mga kanang ipang ano nimo na mga effects mga ana, mga basta nice kanang uban oy music ana, kanang nga dili ma-copyright na music ana. Pero kuan, careful pud ta jud ng copyright kay sus, gamay lang kaayong kuan ana kay ma-restrict ang atong account. So kato lang, good luck sa tanan nga nagpadayon og vlogging, continue lang gyud kay naagi kuan, naagi kwarta ang pag-vlog. Salamat, Meta, sa pagpadayon sa paghatag og earnings sa amoa. Oo. Thank you. Good morning.